Si Art to! Art! Sige, wasakin mo!
Gagi mo siya teknik.
Ayoko na!
Magpakamatay ka na!
Ah!
Ayun na, doon may butas doon.
Mahal na mahal kita.
Ay!
<laughs>
Oy, dumana na rin.
Lonely si Jensen!
Dumana na si Google ng paganda.
Jen!
Naisip, naisip niya yung girlfriend niya kasi tahimik.
Sino girlfriend mo, Jensen? Sino si Miss Beautiful?
Si Mier.
Ay, yun yung sigawan niyo.
Oy!
Si Mier. Oo.
Takbo!
Sige, takbo!
Sigawan niyo, yun yung sigawan niyo.
Hindi. Uy, malapit yan.
Wag, baka bumalik, adi.
Sila ka. Sa art mo.
May parating.
Hi!
Nagilo ma, wala na yung camera.
Hindi, yung tao, gumagano siya sa amin, di ba, Art?
O nga, hindi nakatutok yung ano.
Ha?
Tapos nagumano siya, ginanyan ni Jamie.
Para po! Para po!
Ayun na, ito yung sigawan.
Para ko! Para ko!
Manibago, manibago, manibago!
Ay, balik ba ako? Hindi.
Marky, Marky! Marky!
Hi! Nandito!
Ito ba?
Ay!
Ay, nagulat.
Ah! <laughs>
Ah! Alam
Gulaw naman.
Ay, ulit!
Gawin niyo kaway kayo para gagawin din sila. Wala na. Excited, excited.
Wala na mga tao.
<laughs> Talaga. Kaya yung kamay ko.
Kung kasya.
Kung may kaya yung kamay ni Bini Kasha.
Pulis! Makababalikan tayo ng mga pulis. Yan tayo.
Hi, Joyce.
Ay.
Eh, payat, payat no.
Papakamatay na ako.
Payat.
Bye.
Di ba oras?
Ito. Hindi. Basta kapag basta ka.
Hi!
Hoy, nakikita niyo yung mga naglalakad. Yung naka-white, naka, yung naka-white si Oliver.
<laughs> Si Oliver?
Red, red, white, red, yellow. Wow.
Yung naka-white si Oliver.
Kaya ko ito
Ako, kita kasama kaya? Hindi ako kabisi.
Putang na.
Hi!
Yun yung mga yan, dapat truck.
Mama, papansinin ka niya pag ano, pinansinger.
Oo. Nung simula nagkaway kami dito, pag kumakamay ko, wala mo kumakaway na naka, tra, ah, kotse.
Ay, inaantok na si Marie Chris!
Halos nakakaway, kumakaway truck.
Ano, kalalaki ni sobrang kayo.
<laughs> Sige, go.
Sobrang kahit
O sa akin ba naman? Ho!
Ayoko na.
Hoy! Thank you!
Ayan, ayan, ayan. Kaway ka.
Kakaway tayo.
Kaway tayo!
Hey, sir!
Kumaway ka din.
Sir!
Help! Help!
Sam, look at let's go.
Pwede.
<laughs>
Sabi ko na.
Para mo, para, para!
Hindi. Wala, hindi.
Para ako dito.
Ayan na!
Nag-enjoy, nag-enjoy.
Ayan po mga nabana sa truck!
Dapat nasa high ako.
Tama na! Wala ano?
Ito.
Kaya! Ano na?
Ah, nagalaw siya, nagalaw!
Diba? Sabi na tawa, ha?
Nagalaw yung nakatrack.
Hindi ko yawan. Kaya chilig ka mo?
Ay, kinikilig ako. <laughs> Kinikilig.
No?
Alin kasi mayaman kayo feeling eh.
Yung
Kanya lang mag-guess
tawa.
Yung tawa ko hanggang sa loob.
Eh, oy, pa, di niyo pa kita mo yung hacienda namin.
Tawa niya hanggang sa loob.
Ayun o.
Asan yung asyenda nyo?
Yan, yun, yung color green.
Yun, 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 pa. Yeah.
Hi! <laughs>
Eh,
Imposible pa eh.
Tatawa si Jen, sabi mo.
Si Chip.
dito sila.
Sige, wag may dadaan, mag-hello kayo ah.
Siguro ko na dito si Miguel na yung ginagawa niya sa blackboard. Di ba ganito yung ano ni Lady Gaga?
Wala na dadaan.
Parang yung ginagawa niya.
Wala na.
The show is end. The show is end. <laughs> Mali. Wrong grammar.
Eh, wrong gramming.
Ah! Art, look!
Oh my God.
Naka-red kayo.
Tara, bigyan natin si Art.
Hindi rin.
Isa ano yung sa No Limit Tangier.
Ano yan ah?
Sinusuwag ng ano.
Nalimutan ko.
Sabi ko ng Panginoon.
Uy, ano yun? Video mo yung kami. Di ko na palalampasin ang
O di, ano yun ah?
Pwede tayo mag-practice terak eh, no?
pagkakataon.
Wapin.
Oo, oh, pag may walang ano
<laughs>
Manda,
sa akin.
Wala, ano masigla eh. Wala yung sound to.
Di ko lang.
Wala nang dumadaan na truck, no?
Saka walang hiyaan na nun kasi wala nanonood.
Oh, ba't sa akin?
Hindi ko na bigyan din.
Wala lang. Trip ko lang.
Wala na eh.
Feeling close?
Ay, loko, ano ka?
Uy, wala na dumadaan.
Baba tayo, gusto niya?
Paano?
Ay, doon, doon taga doon, ano?
Ay,
Hindi. Mga siya lang tayo sa akin ah, toilet.
Ay, nakakatakot doon, mga mamaya na sir.
ay, mag...
Wala.
Ay, lo, truck.
May mga tao doon.
Ayan na, may truck!
Ay, bana ka din pala eh.
Uy, ano babae ka?
Ay!
Hindi mo yung kalabaw.
Ay, magkawin na kayo.
Ay!
Ayan, kaway na kayo.
Ano, kuya?
Agad naman ako ganun eh.
Bye-bye na oh, bye-bye. Bye-bye!